Mga idol,
Hunt tayo ng gagamba. May egg sac. Bilog.
Ito yung egg sac niya.
Ayun, may gagamba.
Black Widow.
Pucha, Black Widow to.
Oh, hell no!
What's up mga Lodi? Bali, nandito tayo sa US nga pala. At maghahunt tayo sa backyard kung may makikita tayong kakaibang gagamba. At ipapakita ko sa inyo yun syempre, agad-agad. So tara.
Mga idol,
Hunt tayo ng gagamba. Malay niyo may Black Widow, no? Dito kaya. Uy. Eto. May egg sac. Natin. Ah, ayan o. Bilog. Ayun, may gagamba. Fudge. Pucha, Black Widow yata to.
Oh, hell no!
Ano to? False Widow to. Yung tunay na False Widow. Ayan o, pero yung egg sac niya parang yung ano eh. Parang yung tunay din. Ito yung egg sac niya oh.
Ito yung egg sac niya. Bilog din. Kaya pagkakamalan mo siyang Black Widow pero hindi.
Ito siya oh. Ayan. Palapit dito. Gigapang ka. Uy, ayun. Pakahulog siya. Kunin natin. Ah, ang tibay din ng web niya.
Wala siyang ano, hourglass. Pero ito yung legit na ano, na False Widow. Ang ganda. Shoutout kay ano, Clement Baring. Ayan oh. Ayan. Malaki din. Ayan, wala siyang ano, hourglass.
So mga Lodi, bumalik na ako sa loob. Hinintay ko maggabi para mas makita ko sila at makapag-hunt ako ng maayos kasi madali lang naman silang makita eh. Yung nakapag-hunt pa ako ng ilan, papakita ko sa inyo.
Oh guys, ito yon yung False Widow, Noble False Widow to kung isa-search nyo. Yan. Sa mga nangolekta ng mga widow spiders, yan, alam nila yan.
Yan. Shoutout Clement. Tol. Solid to. Malaki din yan. Ayan o. Parang redback din yung laki. Tsaka mas matataba yung galamay. Solid. So yun lang, sinare-share ko lang sa inyo. As of now, ito pa lang nakikita ko rito sa US na medyo mabangis na para sa akin. Try pa natin maghanap ng iba sa ibang araw. So yun lang. Peace out.